Kaya ko kayo ipinatawag dahil malaki ang kasalanan yung dalawa sa akin.
Wow.
Alam nyo ba kung ilan ang minimum ng ating sasakyan?
three thousand.
Anong three thousand?
Yung dati ang kawan mo eh.
Three thousand.
Patay tayo diyan.
two five.
two five. Oh. Ay, eh ngayon, hulaan nyo kung ilan ang karga nyo.
Nasa three one.
May tatlo.
Ngayon, pagka nahulaan nyo, meron kayong two hundred sa akin.
<laughs> Ay, siya.
Kailangan mahulaan nyo ng eksakto.
<clears throat> Ay, mahirap yun.
Mahirap naman yun.
Sakto gang timbang.
Oo. Oh.
Okay, three two.
Rito, ikaw.
<laughs>
Three one fifty.
three one fifty. Ano, pasasalihin pa natin sila o hindi na?
Huwag na.
Huwag na, tayo na lang.
<laughs> Para kung sa alaman, ay di amin pa rin.
O sige, perang flashlight. Flashlight ay natin yung resibo.
<laughs> Kasi ang
Diretso pa kami Tito Gado.
Sige, tingnan natin kung ilan. Ayan. three thousand fifty. two five lang ang ating kuwan. Karga. Ay, grabe naman wawarakin nyo. Malulugi tayo niyan. Padali nyo talaga dalawa.
Gusto nyo din ng mga two eight lang, kaya ako siya, kapag kasara na lang.
Sa susunod, hindi na pwedeng gano'n na. Magmumulta na talaga kayo sa akin.
Sumabog ang gulong mo.
Hindi.
Malapit na.
Hindi naman sumabog. Kaya lang eh, hindi pwedeng gano'n. Hanggang two five lang tayo.
Lugi sa biyahe eh.
Lugi sa biyahe.
<laughs>